Brad. Uh, disclaimer lang Brad, uh, gamutin lang natin to yung manok Brad. Hindi naman ako eksperto Brad at sis. Yan Brad oh. Nalumpo Brad at sis. Shamo Brad. Uh, Tanaka. Uh, may sakit siguro Brad. Uh, sipon. At saka kulang sa calcium at vitamins. Gamutin natin to Brad at sis. Ito Brad oh. Ito muna Brad, ipainom natin Brad at sis oh. Doxycycline. Tapos ito Brad at sis oh. Multivitamins B twelve Brad at sis. Saka ito Brad oh. Calcium lactate Brad at sis. Isa-isa lang Brad. Ito Brad oh, painom muna natin ito Brad oh, sa umaga. Tapos ito Brad oh, sa hapon Brad at sis. Sabay yung dalawa Brad. Uh, multivitamin saka calcium. Sabay mo pasubo sa kanya. Tara, guys, tara mga Brad at sis, samahan niyo ako Brad. Gamutin natin to sa Brad. Let's go. Ayan na Brad, napainom ko na Brad yung doxycycline Brad at sis. At saka yung sa hapon Brad. Mamaya, uh, multivitamins, saka yung calcium. Hindi ko na pa kita Brad at sis, uh, pagpainom ko Brad, baka bawal Brad sa ano, sa pag na-content mo na pinapainom mo ang gamot. Disclaimer lang Brad at sis, uh, walang may nasaktan na ano Brad, na manok, uh, breeding purposes only Brad at sis. Eh, gamutin ko lang to Brad. Uh, tingnan nyo na lang Brad sa ano yung kalakala, kalaba, ano na tawag doon, kalalabasan nyo Brad at sis. Yan siya Brad oh. Do, pinainom ko na lang B twelve Brad, saka yung calcium lactate. Tapos Brad, pinapakain ko siya ng kanin na mainit Brad. Yung bagong sinaing.
Yan na sa Brad, oh. Tinitraining ko, Brad. Pero min minsan, Brad, naga, nanginginig, Brad, oh. Kruk, kruk. Pinapatong ko lang muna dyan, Brad, oh. Para masanay yung tuhod niyo, Brad. Kruk, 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 kruk. Nagalaw-galaw ko yan, Brad, oh, para kontrolin niya, Brad. Yan na, Brad, oh. five A M in the morning, Brad, at sis. Kruk, kruk, kruk. Ano siya, Brad, oh. Medyo nakatayo na siya, Brad, at sis. Uh, inaraw-araw ko lang, Brad, yung calcium, lactate, Brad, saka vitamins. Tapos pinapaano ko pala, Brad, at sis, uh, pinapainom ko, Brad, ng tuwing, tuwing hapon ng Vitamin Pro. Kruk, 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 kruk. Naliguan ko rin to siya, Brad. Ayan na siya, Brad, oh. Diyan ko sa pinatayo, Brad, oh. Medyo malaki na kahoy, Brad, para kaya galaw-galawin ko, Brad. Para maano niya yung pakpak niya, Brad. Masanay siya, Brad, at sis. Ipano ko rin to siya, Brad, sa dun sa labas, Brad. Paano ko siya sa limber o sa damuhan. Yan na siya, Brad, oh. Practice na siya, Brad, ng kahig, Brad. Medyo okay na siya, Brad, at sis. Ah, uh, ano lang, Brad? Ah, uh, calcium, lactate, vitamin Pro, vitamin B twelve. Yan ang mga gamot ko, Brad at sis. Kanin na mainit. Yan na, Brad, oh.
Medyo nakatayo na siya Brad. Nagakahig na rin siya Brad at sis. Maraming salamat sa panonood at suporta mga Brad at sis. God bless you all. Bye-bye.